Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Inilabas na ng Estados Unidos ang isang hindi nakikita at walang piloto na makinaryang panlaban na handang wasakin ang mga kalabang bansa gaya ng China sakaling sumiklab ang isang labanan na nagiging mas malamang na mangyari. Ang makinaryang ito ay ang X forty-seven drone, dinisenyo upang maging kasing liksi ng B two Spirit at kasing bangis ng F twenty-two Raptor. Ang drone na ito ay lilipad mula sa pinakamalaki at pinakamakabagong aircraft carrier sa kasaysayan, ang U S S Gerald R. Ford, na nagkakahalaga ng labintatlong bilyon upang magdala ng mapaminsalang kagamitan sa pag-atake. Sa kabila ng pambihirang kakayahan ng X forty-seven, ito ay halos itinapon ng U S Navy at ng militar sa kabuuan. Ngunit mula sa puntong ito, ang X forty-seven ay bumangon ng buong lakas, isang pagbabalik na tila eksena mula sa isang pelikula. Ito ay kwento ng isang sasakyang pandigma na lumitaw mula sa anino patungo sa pagiging mabangis na kagamitang pandigma. May dalawang bersyon ng drone na ito, ang X forty-seven A at X forty-seven B. Ang X forty-seven A ay binuo sa ilalim ng isang pinagsamang programa ng U S Air Force at Navy upang lumikha ng mga high-performance unmanned air vehicles para sa mga misyon. Ang programang ito na tinawag na Joint Unmanned Combat Air Systems Program, J U C A S, ay inilunsad noong dalawang libo't isa at pinondohan ng U S Defense Advanced Research Projects Agency, DARPA, kung saan ang Northrop Grumman ang pangunahing kontraktor. Ang X forty-seven A ay unang lumipad noong Pebrero dalawang libo't tatlo, isang mahalagang milestone. Ngunit makalipas ang tatlong taon, noong Pebrero dalawang libo't anim, ang programang J U C A S ay itinigil kasunod ng dalawang libo't anim na Quadrennial Defense Review. Sa kabila nito, hindi nawalan ng interes ang U S Navy sa ideya ng mga unmanned jets na may kakayahang baguhin ang takbo ng labanan. Ang pagbabalik ng X forty-seven drone. Sa halip na tuluyang talikuran ang konsepto, naglunsad ang Navy ng isang bagong programa na tinawag na Unmanned Combat Air System Demonstrator Program, U C A S D, noong dalawang libo't pito. Muling nakipagkontrata ang Naval Air Systems Command sa Northrop Grumman upang itayo at ipakita ang dalawang X forty-seven B aircraft. Sa pakikipagtulungan ng malalaking kumpanyang pangdepensang tulad ng Lockheed Martin, General Electric at Pratt and Whitney, nalikha ang isang makapangyarihang smart drone hindi nakikita at mapanganib sang X forty-seven B, ang pinakamakapangyarihang unmanned aircraft. Matalino, mataas ang antas ng automation nito, ngunit may kontrol pa rin mula sa isang mission operator. Hindi nakikita, may kakayahang umiwas sa radar gamit ang stealth technology.
Mapanganib, may kapasidad na magdala ng hanggang apat na libo't limang daang libra ng sandata. Makapangyarihan, nilagyan ng Pratt at Whitney F one zero zero P W two two zero U engine. Kaya nitong lumipad sa bilis na kalahati ng bilis ng tunog sa taas na apatnapung libong talampakan na may saklaw na dalawang libo't apat na raan milya, isang drone na hindi mapipigilan. Noong Abril dalawang libo't labinlima, ang X forty-seven B ang naging kauna-unahang unmanned aerial vehicle na matagumpay na nagsagawa ng aerial refueling. Dahil dito, nagkamit ito ng kakayahang magsagawa ng mahabang misyon nang hindi na kailangang bumalik sa base. Dahil sa stealth capabilities nito, ito ay maihahalintulad sa B two Spirit Stealth Bomber. Tulad ng B two, ang X forty-seven B ay may disenyo na nagpapahirap sa mga kaaway na matukoy ito gamit ang radar. Isa rin itong advanced strike platform na maaaring magdala ng mga precision-guided munitions para sa mga high-value targets. Samantala, sa aspeto ng pag-atake, ang X forty-seven B ay maihahalintulad sa F dalawampu't dalawang Raptor, ang pinakanakamamatay na fighter jet sa kasaysayan. Tulad ng F twenty-two, ang X forty-seven B ay may advanced stealth coatings at isang internal weapons bay upang mapanatili ang stealth profile nito. Bukod dito, dahil ito ay autonomous, maaari itong magsagawa ng high-risk missions nang hindi nanganganib ang buhay ng mga piloto. Ang hinaharap ng aerial combat habang patuloy ang pagbabago ng modernong digmaan, ang X forty-seven B ay patuloy na nangunguna sa larangan ng mga unmanned combat air systems. Sa kabila ng muntik ng pagkansela ng programa, binalik ito bilang isa sa pinaka-advanced at pinakamakapangyarihang aerial vehicles na ginawa kailanman. Ang pagsasama ng mga kakayahan ng B two Spirit at F twenty-two Raptor sa isang unmanned aircraft ay nagbubukas ng panibagong kabanata sa hinaharap ng labanan sa himpapawid. Talagang hindi na mapipigilan ang pagkakaroon ng mga modernong kagamitan at teknolohiya ng mga bansang kilala sa pagdating sa paggawa ng makabagong armas tulad ng Amerika, China, Russia, Israel at marami pang iba. Bago tayo magtapos ay big shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Idol Freddy Atuli, Frederick Tirado from Nueva Ecija, Steven Jabs, Sherwin Manangan, Melvin Hoofer, Josh Power T V, Antonio Pauyon, Shira Bixi, Siklista Ligitdu at Zancor. Maraming salamat po mga idol sa inyong panunood at suporta. Kita-kita ulit tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.